Ang bado mo nene, ano, ako ang nagtahi, ano, 10 na dagom, anas na babari, duman. Oy, duman. Ang bado mo nene, ako ang nagtahi, 10 na dagom, anas na babari. Aanhon ko pa ang bulawang salapi, bastang mamasdan kong maray mong ugali. Ang bado mo nene, ako ang nagtahi, 10 na dagom, anas na babari. Aanhon ko pa ang bulawang salapi, bastang mamasdan kong maray na ugali.